Hi guys! Welcome back to another vlog. It's a Sunday today, October first. Hala, October na guys. And we're here at the coordinator's place kasi magfi-fitting fitting day today ng mga entourage nina kuya. So sumama na lang ako kasi uh, alangan naman ako na lang mag-isa, maiwan sa bahay. So an- lahat kasi sila, Papay, ano, sila Ninia, Butchoy, uh, Kian, they're members of the entourage. Then, andito din sina Kuya R G and Ate Angie, kasi kasali si Kuya R G. So, andun sila kasalukuyan guys sa loob. Ayan. Andyan sila sa loob. Ayan. Ang liit lang kasi ng place, so masyadong masikip kung pupunta pa kami doon. And nag-message sa akin ang ate pa, ate by Tata guys, yung inorderan ko ng damit. Andun na daw yung damit ko, dumating na. So I might go there siguro today. Kung ano man yung ano namin, kung ma-drop off na namin itong mga bata. Uh, kasi meron yata sila charge. They're just giving me two weeks uh, storage. Uh, after that, magcha-charge na sila sa akin ng one hundred per day. Imagine niyo yan. So, ano, uh,
Nasugod na? Wala pa? Puno pa kayo?
yeah, so andito sila. So, nakaganito pala ako guys. Ito yung nabili ko sa ukay-ukay. Hindi ko dala yung tripod ko. Pasensya. Ay, ang bag ni Ninya dad. Butang na dire. Mm. So, and pakita ko sa inyo sina Earl and M. Hi baby. Oh, kang ganda ng baby nila guys. Say hi to my vlog.
Hi!
Oh, kagwapo.
Say hi, vlog.
Hi. Ito sina Earl and saka si M. Ito yung minimension ko palati, parati sa ano ko guys, sa vlog. But lately, hindi na ako nagme-mention sa kanila kasi sabi niya, ma, nauumay na kami ma. Parati, the same name na lang. Iba naman. Ko, my God, sige nga. <laughs> So, ang pangalan pala ng coordinator nila is eighty-eight Events. eighty-eight. Yan, eighty-eight Events. Yan yung name ng ano nila dito. So, pasok tayo sa loob guys. Tingnan natin kung gaano kasikip ang lugar. So, ayan guys, ang sikip. Tingnan natin. Ah, ganyan. Okay. Good luck naman kay Ninian yan, oh. Wow, ganda.
Oh, okay ra day.
Ingana sa color ako sa Nina, B. Oh, brown. Kay rustic brown.
Tagpila din ang pork belly day.
Lahat ng mga babies, guys. Oh. Baby! <laughs> Guwapa, oy.
Ako cute ani oy. Ale. Come here, come here.
Ay, hubuhi sa siyag si Nina. Ang ganda. Dara mama, dara mama.
Your dress.
Ah, andito na lahat sila guys. Hi, Carlo!
Hello.
Other one, other one.
Kian, babe, si Kian.
Kang Kian.
Kuha na sa babe. Kuha na sa.
Si Papa ni mo daw tawaga.
Look, oh, nice dress. Look, look.
Wow.
Wow.
Saktuha ko na dong. Asa ka tas on. Tulo kayo.
Ay, kana ay.
Papatuloy na kami dito guys.
You wait, you wait.
Hmm, ito sila. Kulang pa to guys, mga bridesmaids. Darating pa.
Sir, ayaw sa hubo, sir. Ayaw sa hubo, ah.
Ma?
Yes. Kana dad, mas mas social siya dad.
Ah. Sira bi.
Nya, ari lang magdaog sa imong pants. Nya, shoes na naman kay shoes.
O lagi nindot lagi ito nga wagi ma mabagay sa shoes ba.
Pero naigingon si Papa lagi na inambiring man di anak dad.
Oh, ako na ako na i-kuan, i-search na nako nya ako ra i-post sa G C kay para.
Kana dili ra pangitaon day ha.
Oh.
So tapos na kami guys, pauwi na. Pero kami ni Daddy baka umalis kami. Maya-maya lang. Si Naninya kasi, ano pa, magpapa-inject pa siya kasi meron kasi siyang monthly injection every month. Ang ano nang ginawa ko guys, galain akong tangkugo. Ay, ay, ang galain akong ginawa, I don't know why. <sighs> So uwi na daw kami. Pero kami ni Daddy alis talaga kami mag-grocery. Ang init guys. Kasi alauna pa eh. One or two o'clock. So ayan sila lahat. Ayan. We're back guys. So umuwi muna kami sa bahay kasi naiwan ni Daddy yung bag niya kasi siya yung nag-drive. Si Ninya nagpa-inject siya ng ano niya, monthly na injection. And then binalikan sana namin sina Papay dito sa coordinator pero mag-meeting pa daw sila. So ihatid muna namin tong bugoy na to. Yan. Say bye-bye. Hi, uy. Kasi may work na si Butch guys. So hatid namin siya sa Minglanilla. And then we're gonna go back here and we're gonna go to Robinson's Galleria. Si Kian, alam nyo na, nagpaiwan na naman yung bugoy na yun. Natutulog. Kasi after na niya matulog, magko-computer. Ay, nako. So yun muna ang ganap ko for this afternoon and then mamaya baka mag-vlog ako. Sasama si Inday kasi hindi, tala- hindi na talaga sila nakakapag uh, masyal ni Alas uh, ever since Butchoy got a job.
So kaya mainam na rin to nga magkasabay kami or magkasama kami guys. Nyara dad.
Dalawa.
Sige, go! Ay, manang pa di ay.
Ano ba?
Ay lang. Madlo ko. Kana.
Okay, good, good na ka.
Okay na na. So,
Asa ta ani left side, right side?
Left. Nato sa kuan.
Ah, ano na ta dito ta.
Before sa simbahan. Kaya na pa mo dili ko unap no. Kay dili ka pwede nga left turn.
Oh, dili mo nga left turn.
first time din namin guys na
Ah, so kuan pa tas
Right, oh.
So, kabaw lagi ka pa.
mahatid si Butchoy sa, ano, siya kasi yung cook. So, main cook siya doon.
di mo makata di makata ka left turn, di ano sa right.
Main chef siya ng bistro ni Paul, barkada ni Kuya guys. So, nagsimula yata siya mga two weeks ago. Wala siyang dalang uh, sasakyan kasi kailangan talaga niya magmotor guys papunta dito. Nahirapan siya mag-commute because ang layo. Ang kaso, nasira yung battery ni Kuya, kailangan ng palitan. So kaya hinatid muna namin siya today and then tomorrow naman yung R D niya. Tamang-tama din kasi bukas bibili daw si Kuya ng battery para sa motor. So mamaya. Guys, I'm back. Ganda pala ng makeup ko. Oh. Nag-eyeliner ako guys. May binili akong eyeliner sa Detail. And yung lip tint. Hindi ko bet yung lip tint. Pero ibibigay ko yun kay Ninya. Eto, dala ko siya. Andito pala kami sa Robinsons Galleria kasi nga, pipick upin ko na sana yung dress ko. Eh kaso nakalimutan ko palang dalhin yung resibo. Sana pumayag si Tata kasi siya yung may-ari ng ano ba. Saan na ba yung lip tint ko? Dali. Eto. Ito siya guys, lip tint. Cheek and lip tint siya. So, andito kaming lahat, except Rikia. Hindi talaga siya sumama. Ayan. Daddy.
Your love kay tanig ato na to kon.
Kuya.
Manila. Aw na ko, aw na ko man.
Because ayaw niya sumama, magpapabili lang daw siya.
Dapat magasto sa sakay mo sa linya.
So anyway, dito kami sa Dim Sum. Dinghao Dim Sum guys, sa Robinsons Galleria. Pero I'll try to message Tata kung papayag siya na walang resibo. Otherwise, babalikan ko na lang talaga siya next week. Sayang ba? Ay, meron lang, kayo lang ako nagka-oras. Kalimutan ko pa talagang dalhin yun. Uy, of all, kasi wala, wala akong, ay, wala akong, uh, ano sana guys, na plano na ngayon ko kukunin. Pero andito na sis, andito na kami. So kaya, ayun. So order lang muna kami guys.
Mga isa ko extra sauce sa spicy
Order. Ito.
Dara, baby.
Siomai. Ano kasi tawag ani Koy?
Crab pincher.
Crab pincher. And mga steamed rice. And si Alas, andun.
Meron sa kubang mga
So, I'm having spicy uh, steam rice, guys. Pati si Daddy. Kami lahat actually. Pero si Naninya, tigdadalawa silang magkapatid. Ay, pati si Yapak, tigdadalawa. Hindi rin sila masyadong gutom. So, let's eat. Done eating. Ay, mag-lip tint pala ako. Dali lang. Lagay ko kayo dito. Hindi ko kasi dala yung aking, ano guys, ah, hindi ko dala yung aking tripod kasi andun sa kabilang bag. Lagay ko kayo dyan. I let, ay, I let you see my lippy. Pero may M A C na lippy na ibibigay yung mama ni Papay sa akin. Matte siya na red. Oh, I love it. Wallet ko, wala nang laman. Andun na kay Daddy. Hmm. Saan na ba yun? Uy. Ito. Ito siya, guys. Ang brand nito ay O, O M G. Akala ko siya lipstick. Hindi pala. Cheek and lip tint pala siya. Yan. Hmm. Hmm. Hindi nalagyan yung ano, yung ko. Yan. Grabe yung mga anak ko, guys. Tigdadalawa. Tigdadalawang steam rice. So, naubos din. Ako, hindi ko nga naubos yung isang steam rice. Wala na talaga ako. I'm in my stage now sa life ko na dahan-dahan na lang lahat. So, we're just waiting. Pagbabayad na lang. And bibili kami ng nipple tape muna ni Ninya. Kasi guys, yung, yung, yung style ng damit ko kasi naka-backless siya sa loob. Hindi, backless. V. Siya ganun. So, kaya bibili ako ng nipple tape para maisukat ko yon ng naka-nipple tape lang. So, yun ang gagawin namin ni Ninya. Ang hirap ng walang tripod, guys. Uy. So, we're inside sa mall nila. Uh, dito kami sa may lingerie. Kasi meron daw ditong kuan. Uh, nipple tape. Saan na ba si Ninya? Uy! Da, asa Ninya?
P C two contact three zero three. P C two contact three zero three.
Ang lamig, guys. Eto na naman ako. Giniginaw na naman ako dito. Ay, talaga tong ano ko. So, ito palang top ko, guys. Binili ko sa ukay-ukay. Tapos, I paired it with green, green shorts. Sana nadala ko yung tripod ko. Mas madali ako makaka-vlog. Vlog pa more! Vlog pa more talaga ako. Tapos si Inday, nasangit po siya dito, guys. Asa na to? Asan ba dito yung ano eh, mga lingerie? Ako na nga lang. I think nasa itaas. Mamaya uli, guys, maghanap muna ako.
Pay gagaw si Siluwa.
So we're here at Ate by Tata, guys. And uh, naisukat ko na yung aking dress. Ayan. So i-alter na lang nila kasi uh, parang pa, pahutan pa nila, guys, kay medyo maluwang talaga sa akin. Kasi alam niyo na, lumiit talaga ako ng bonggang-bongga. So mga one hour daw yung alteration. Free lang yung alteration, guys. So I'll just wait para makuha ko na siya today. And ang balak ko sa hair ko, igaganon ko. Ganyan siya parang pa, ano, para maku-, makita talaga yung, para makita talaga yung, ito, mababa ko. Makita yung design sa likod. Kasi sa likod, guys, ano siya, V. V style. Wala yang laman. Andon kay Daddy Lo. Yes, my love. So, I'm with my apo. Oh, you wanna sit down? Oh, sige, sit down.
Oh, sit down here. Sit down.
Sit down here.
Sit down here.
Oh, bakit?
Iwan ang bag.
Ah, bag na ko diha. Oh my God.
Kaya sabak.
Sabak na siya. Okay, siya. Apil na siya sa vlog. Say hi to the guys. Hi! Hi, people. My name is Alas. I am with my beautiful daughter.
He came from my V.
He came from her V. She lost daw, guys, three kilograms. O, diba?
And I gained three kilograms again today. <laughs>
<laughs> Yes, my love. Yes. Oh, yes. Okay, okay. You wanna get this? You wanna get Nana's wallet? Sige, mamaya uli, guys. Ayan, guys. Nag-grocery kami muna ni Alas while waiting for my dress to be done. So, we just bought food for Kian, tapos konting delata.
Don't throw, do not throw, ha? Hold na, hold.
Kasi, guys, balak namin, more on fish na talaga kami ang gulay, guys.
You hold, you hold, hold na.
Kasi hindi po pwede isang buwan yata kami nagsigig baboy, guys. Di na mada. Tana, tana, let's go.
We have to cut down on our uh, lifestyle ng eating namin, guys. Kasi wala. Ako lalo akong pumapayat. Wala nang pumapasok sa akin. Kasi lately nga, nagkasakit din ako. So nawalan ako ng ganang kumain. Pag ako na, na okay na guys, babalik na naman ako sa kain ko.
Ay, ay.
Dali lang guys. So guys, tapos na akong mag-grocery. Konti lang talaga yung nag-grocery namin guys, around two thousand. Kasi nga ang balak namin, fish and vegetables talaga kami muna guys. Uh, bawal muna kami sa baboy kasi pinagsawaan na talaga namin. So ngayon, uh, nilagay muna ni Daddy yung groceries namin sa counter. And ayan silang dalawa. Pabalik na kami sa ate guys. And then, uy Dad, ay kalimti ito ha, itong gikumpra.
Bro.
Karga-karga ni Lolo, karga ni Lolo. Karga-karga Lolo. Sus, itong batang to guys, nagpapakarga talaga. Tingnan niyo yan, oh. Sus, sus, sus. Ano yan, oh? Anyway, busog na naman kami. Si Kian guys, nag-order na lang ako ng sisiglog sa kapitbahay namin. Magbabayad na lang ako through GCash. Kasi wala na kaming time magpunta ng Orange Brutus. Gabi na rin, around six thirteen o five, five plus na. So anyway, gusto naman ni Kian yung mga pagkain nila doon. Ito talaga kasi si Kian eh, nagpapaano eh. Ayaw talaga kumain ng mga pagkain na ano guys, yung isda, vegetables. Ewan ko ba dito sa batang to. So yun ang magiging ganap. Saan mo? Ano siya alas? Nag-jump-jump. So pabalik na kami sa ate by Tata. Gustuhan na gustuhan ko talaga yung damit ko guys. Although pumayat nga lang talaga ako. So minake sure niya na may body yung damit ko guys. Hindi masyadong maluwang, hindi masyadong masikip. Yung tamang-tama lang talaga na meron akong hips. Na ano, kasi nga, alam mo naman, lately kasi hindi na ako masyado kumakain ng rice guys. Kasi nga wala akong taste buds. Nawala yung panglasa ko at pangamoy. Ewan ko ba kung may COVID na ako. Pero yun ang nangyayari sa akin ngayon. So, by seven o'clock, kailangan ko na namang uminom ng gamit, gamot ko, BioFlu.
So, mamaya uli guys. Guys, umuwi na kami. Kakauwi lang. Like ten minutes ago. Hindi na ako nakapag-vlog after guys kasi wala namang ganap. Uh, ano lang naman kami. Uh, pagkatapos namin dun sa Ate by Tata na boutique. Mm, ano na, dumiretso na kami dito. Nagpagasolina pa pala kami and then dumiretso na kami sa bahay. So, andito pa si Papay, hindi pa siya umuwi. Mamaya pa daw sila uuwi kasi wala namang pasok si Kuya. So, ginarahe na lang namin yung sasakyan sa labas. Hindi namin siya pinasok sa loob. And then, si Butchoy lang ang wala dito. May work. And then, si Kian kumain na rin siya guys. Tapos na. So, I'll end my vlog for today, people. Maraming salamat po sa patuloy ninyong suporta sa aking channel. And sana is, huwag kayong magsasawa guys na manood sa aking mga vlogs. Kahit na minsan pabalik-balik na lang. Wala akong magagawa guys. Wala akong content. Wala akong maisip na content and hindi masyadong maganda yung editorial editor ko kasi libre lang <laughs> naman. Bakit ako magbabayad? Eh samantalang wala naman akong sweldo, di ba? So hindi ako magbabayad talaga. I will not spend that much kapag hindi pa ako ano, uh, monet- monetize na pero hindi pa ako nakakapagsahod talaga. So hindi. So dito na lang ako mag-i-end ng vlog ko guys. Sa uulitin uli and maraming salamat sa lahat ng aking mga avid survi- uh, survivor, avid uh, supporters. Sino ba sila? Konti lang naman sila guys. Sina Ambre, April, Busha Family, Gwendy, Earl, and uh, M. Miranda, which nagkita kami kanina. Kasama sila sa vlog ko. Na, kasama sila sa vlog nito guys. So abangan nyo yan guys. Ingat kayo parati guys. Kay ang mga kabit ay nasa tabi-tabi lang.
Yung tubig yan.
Mm, keep safe everyone.